Panginoon, na tuluyan kang gumaling, no? Ulitin ko, hindi ako magpapagaling sa iyo. Inaalis ko lang kung ano yung nilagay sa tao. Yun lang po, no? Para ano. Ah, nung nag-ano ka sa ilang magtatawas ang nilapitan nito?
Nagtawas na sila noon po eh.
Oh.
Tapos, yung may nagpunta po na hinawakan ko siya. Pero yun nga ang sabi, may pinagyan daw.
Mm-mm. Mm. Tubig ano po yan? Tubig sa ilog. <clears throat> Kung hindi mo ma'am kaya, sabihin mo lang ha, kasi ayoko rin may mangyari sa'yo. Pero bago ko, bago kita ipitan, alam ko kagad. Meron ka pa dalawang duwending itim na nakikita ko. Papatunayan ko sa pamamagitan po ng bond paper lang. Ito po yung bond paper, pagka nipis-nipis na. Sandal po, Nay. Sandal, sandal, sandal. Pa, dito. Pakitanggal yung isang tsinelas. Ito lang. Ito po, ito lang. Yan po. O, ma'am, tingnan niyo maigi yung paggagamot ni Apo Chalyn, ha. Ay lang, ha. Ay lang, ha. O, napakanipis, no. Huwag na ho natin uh, anuin sa krus, kundi sa papel na lang. Ayan po, ha. Mm. Mama, wala akong nilagay sa loob para masaktan siya. Ayan, lambot, no. Pipi agad, oh. Sakit doktor po ito. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka, no? Kailangan pumunta. Pag sumakit ito, uminit, or may tumutusok, may sakit doktor ka, no?
Ito ang kailangan.
Kaya doktor po ang kailangan niya. Ito, ha. Mm. Opo. Oh, pikit. Wala. Didinan ko po, ha. Oh. Wala. Wala talaga. Pero alam mo, pinipiga ko. Oh, ibig sabihin, madam, wala ko siyang sakit doktor. No? Ito naman po yung duwending itim na nakita ko. Pikit. Ayan po.
Ah,
Oh, dito, isa po dito, isa. Dito po isa.
Tignan mo baka magaling.
Mm. Ulitin ko po, ha. Ipapakita ko lang po ng maayos. Ayan po, ha. Last na ito. Final ho tayo. Ayan. O, sakit doktor. Oh. Wala po. Pero didiinan ko, ma'am. Tingnan mo. Tingnan mo pagdiin ko. Oh. Hmm, wala, oh. Alam mo, pinipiga ko. Oh, hindi sumasakit. Pero bakit ito? Dalawang daliri lang, oh. O, dalawang daliri lang. Mm.
Duwending itim po yan, oh. Ay, hindi ko pa po, hindi ko pa inaano yan, oh. Bakit ito? Oh, ayan lang, oh. Oh, mm. Madam?
Wala.
Wala. <clears throat> Wala, oh.
Wala po.
Duwending itim. Kasi bago ko ipo, uh, ipitan ng isang tao, nakikita ko kaagad. Mm. Ito po yung kulam. Sa Torah Repo, Tenita Pararotas, Kristo gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno, ang sa Diyos sa Diyos, Kamara, Aleluya, sa Aleluya, Aba, Ela, Aom, Puh! Tatanggalin mo, nilagay mo rito. Tatanggalin mo, tatanggalin mo. Alisin mo, nilagay mo pala rito, ha? Nagkakaintindihan tayo. Aalisin mo, ha? Aalisin mo. Aalisin mo pala. Oo. Ah, tatanggalin mo na, ha? Aarborin ko sa iyo itong babaeng to, ha? Pwede ba? Aarborin ko sa iyo, ha? Sagot pala na maayos. Aarborin ko, ha? O, tanggalin mo isang kamay. Ito, ito, pag ganon, pag ganon, pag ganon. Baklasin mo. Sige. Sige pa, sige pa. Pwede ba arborin ko sa ito? Ha? Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa, sige pa. Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Sobrang laki, oh. Sige pa, sige pa. Sige pa. Gagaling to. Gagaling to. Gagaling pala to. Nagkakaintindihan tayo. Gagaling to. Sige, sige, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo. Baklasin mo. Pwede, ma pwede tayo mag-usap, pwede pala. Pwede tayo mag-usap. Pwede. Inggit, galit. Naiinggit ka o nagagalit? Naiinggit ka o nagagalit? Naiinggit ka. Bakit mayaman ba to? Ayaw mo na. Kung ayaw mo na, alisin mo, nilagay mo rito sa babaeng to, ha? Ha? Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na, ha? Nagkakaintindihan tayo. O sige, baklas, baklas, baklas. Uulitin ko, naiinggit, nagagalit. Naiinggit. Mayaman ba to? Mayaman to? Ha? May, may kaya to? May kaya? Ha? Baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat yan. Humingi ang tawad uh, sa babaeng ito. Humingi ang tawad. Humingi ang tawad. Kaibigan mo to o kaano-ano mo? Kaano-ano mo to? Kaibigan lang. Ha? Baklas, baklas. Sige, tanggalin mo. Sige pa, sige pa. Ayaw mo na. Pero gagaling to, ha? Gagaling to, ha? Ha? Anong gamit mo, manika? Manika, kandilang itim. Manika, kandilang itim. Manika. Manika ang gamit mo. O sige, baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat yan. Tanggalin mo!
Gagaling to, ha? Gagaling, ha? Nagkakaintindihan? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, ang dami yung nilagay eh. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Ayaw mo na. Ah, pero yung ginagawa nyo sa, sa tao, tuwan-tuwa kayo. Ah, ah, marami ka na pinahirapan? Marami ka na pinahirapan? Marami na. Mga ilan? Mga ilan na pinahirapan mo? Sige, hindi mo na mabilang dahil sa dami na. Ha? Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Sige pa. Sige pa. Pahinga yung bote, kukulong ko to. Bote na ma walang laman, pero ano. May takip kailangan, ha? Sige, tanggalin mo!
Bote na may takip. Eh.
Tatanggalin mo na. Ha? May pinatay ka? May pinatay ka na? Ha? Mayroon na? Opo. Ilan ang pinatay mo na?
Hindi ko na
Hindi mo na rin mabilang. Ha? Ha? Nasaan lugar ka ba? Nasaan lugar ka? Ah, wag mo kong inaano. Ah, sige, baklas, baklas. Kunti na lang.
Hindi ko na po kaya.
Dito. Dito, dito. Ito ha, papatayin ko na to. Kasi baka balikan to, ha? Satora repo tenito peraratas.
Aray ko po, aray ko.
Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang patayin ang gumagambala sa babae ito. Sani Pratris, Akmet. Tatal! Lapit, lapit po, lapit po, lapit.
Hindi ko hinga.
Tama.
Takpan.
Tubig, tubig, tubig.
Tubig man. Ay.
Ah, ah. Ayun may lahat. O, iipitan ko po ulit. Sisiguro din ko sa inyo, madam, hindi na siya masasaktan. Kasi ang gusto ko, ang mission ko, sige po, sige pa.
Hindi ko mainom lahat ito.
Sige, oh, kasi may nilagay ko kayo sa inyo. Gamit to, manika. Alam mo ba mga sinabi mo? Hindi. O, tinatanong ko po siya, ha?
Hindi ko kaya inumin.
Ang tanong ko, alam mo mga sinabi mo? Hindi. Ibig sabihin, no, napapasok po natin yung kumukulam. Kasi dapat kung siya po yun, sasabihin niya, ako yung nagsasalita eh. Diba? Sige, pagpahinga niyo muna. Sandal ka ulit. Ano na ba yung pang-ipit? Hindi, okay na po yan. Makahinga lang po siya ng ganyan. Okay na po yan. O, tingnan niyo po ah.
Apo ito, hawakan ko lang to.
Ay, ano niyo na po yan? Pasensya na po.
Okay na po. Akala ko ano, kailangan.
Nakalimutan. Pasensya na po kasi naka, ano ko, nakapokus ako sa ano natin. O, tingnan mo ha. Paa, paa. O, tingnan niyo.
Salamin niya, alisin ko na lang. Baka
Tingnan niyo po ah. Madam, madam.
Nakatingin po.
O.
O, titignan mo natin. O, pisain ko ha. Mm, yupi. Yupi. O, ibilot pa natin para sure ball. Mm. Sa doktor, pikit.
Wala po.
Oh! Wala. O, ito po yung duwending itim kanina. Ah. Ano po?
Wala po.
Wala na. Oh. Didinan ko pa. Ah!
Wala, wala po.
Wala. Oh. Bakit kanina siyang ganun ko lang? O, ito po yung kulam. Barang po ito ah. Barang to. Oh. Ah.
Wala po.
Didinan ko po ah. <clears throat>
Wala po.
Mm, tignan nyo. Yung din ko. Wala. Wala na. Dapat to. Kasi yung isang ganun ko lang kanina, halos binibitawan ko. Sumisigaw siya. Bakit ngayon dinidinan ko? Wala na. Kakilala mo lang, kaibigan mo. Shoutout sa lahat nandito si Team Apo Chalyn sa Zambales ko sa unang gagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Ito, may isa pa akong biyahe. Gagabi na ako kami. At yun nga, tulong lang ho si Team Apo. Kayong mga mababarang, huwag naman kayong bibiro ng ganito. Tingnan nyo, laki oh. Wala, wala akong uh, kakayahan to para ano, gumanti sa inyo. Kung ako sa inyo, hindi ako sa nag-ano ko, ako birahin nyo, huwag yung mga ganitong tao. Kawawa ho, oh. Isa pa, matanda na ho ito. Kayong mga ano, kadalasan kasi madam, mga inggit. Inggit ang nangunguna dito sa mundo natin. Hindi ko naman nila lahat, kaya lang mas ano yung naiinggit sa tao, no? Maraming salamat sa Team Apo, kay Brother Wen ng Marwin ng uh, uh, Brunei, kay Brother Kent ng Brunei, mga mga manggagamot po yan. Maraming salamat. <clears throat>